Ngayon mga kababayan, tingnan natin tong post ng isang doktor, si Dr. Gary Sy. So, gabay sa kalusugan yung Facebook page niya. Sabi niya dito, more than 30 years na akong doktor. At pag makita ko ang pasyente, more or less, masasabi ko kung may something wrong o may health concern na dapat bigyan ng pansin ito. Sana magpa-executive check-up na ang ating mahal na Pangulo. So, ito yung picture ng Pangulo ni BBM. So, sabi niya naman sa comment section, hindi po edited o fake photo yan. Ito po yung video just today. Hinihingal, manas ang mukha, may skin discoloration and teary eyes. Bad physical signs. So, nakuha niya po itong picture na to sa video mismo ng RTVM na kung saan may courtesy call yung US Secretary of Defense. So, yun na nga po. No? Anong masasabi nyo? Tingnan nyo yung mukha. Oo nga, talaga namang grabe. Makikita, kahit tayo, hindi tayo doktor, no? Makikita mo talaga sa mukha ni BBM na anong nangyari sa kanya? So, bago po tayo maglabas ng reaksyon natin tungkol dito, panoorin natin yung video na kung saan ay nakuha tong picture na to. So, ito yun guys.
Your visit to the region, and especially the fact that you have come to the Philippines as your first stop, is a very
Ay, oo nga, no? Parang yung mukha niya, parang may, alam mo yung may black and blue dito. Parang ano ba yan? Tapos meron din sa eye bags niya dito, parang nag-green. Ano ba yan? Nag-green, parang discoloration talaga, no? Resulta na kaya to ng ano? Alam niyo na, no?
It's a very strong indication, and it sends a very strong message of the commitment of both our countries to continue
Ay, naririnig niyo yun? Parang hinahabol niya yung hininga niya. Yung ganun, no? Hinahabol niya yung hininga niya. Pakinggan niyo maigi, ha?
to work together to maintain the peace in the Indo-Pacific region, within the South China Sea. And I know that the work that we will do in the time that you have here, brief as it is, in the time that you have here in the Philippines will be extremely productive and very, very important for as we chart our way into the future, considering how complicated geopolitics has become.
I had a chance to speak
To
Totoo talaga yun. May something wrong talaga sa kanya. Alam nyo, nakita nyo yun? Parang naku, sobrang daming nagko-comment guys, nakakaawa daw si BBM. Meron ding nag-comment na kasi imbis na, alam mo yun, na kasi imbis daw na pagtuunan niya yung pansin ang Pilipinas, pang-unlad sa Pilipinas, sa mga problema ng Pilipinas, eh, yung inaatupag daw ay ang pagpapabagsak sa mga Duterte, kaya yan daw nangyayari. Oo, dito oh, tignan niyo yung mga comments dito. Dapat talaga magpa-executive check-up na siya. At tingnan niyo guys, sobra-sobrang daming comments yung sa Facebook kanina. So, napanood na natin no, yung video kung kaya talagang nasabi ni Dr. Gary Sy na kailangan magpa-executive check-up na si BBM. Balik tayo sa post kanina. Dito guys, so sobra-sobra daming nag-comment. Sabi dito, sakto doc, check up tsaka magpa-drug test na din. <laughs> Sabi dito, kaya sana President, ayusin mo na ang mga desisyon mo habang may chance ka pa. Sa daming mga taong nagagalit sa'yo, talagang may balik yan sa iyo, paniwalaan mo man o hindi. True. Totoo talaga yun. Alam nyo, ano kasi eh, alam nyo yung habang may buhay, may pag-asa, no? Kaya hindi pa huli ang lahat na mag-repent siya, no? Sa lahat ng mga ginawa niya at isatama niya ang lahat ng mga kamalian niya. Yes, our God is merciful. Kung talagang tatayo siya sa tama, eh, kung talagang lalaki siya, eh, manindigan siya, no? Huwag siyang maniwala sa asawa niya. Ingat sa mga sinasabi niyo, ano ginagawa ng tao sa salita man sa gawa, babalik sa kanya. <laughs> Hindi yata niya alam kung anong ginawa ni BBM eh. Hindi na makapagdesisyon si BBM sa sarili niya. Kinokontrol na siya yata ni Romualdez at Zaldy Co. Nako. Kinukulam na siya dahil sa ginawa niya kay Tatay <laughs> Digong. Huwag naman sana, no? Not to mention pa yung mga luha sa mga katauhan sa ginawa nila kay Tatay. Talaga. Sa nangyari kay Pinoy, parang totoo siguro. Oo, no? Si Noynoy namatay dahil sa galit ng mga tao. Ewan ko lang. Yes, natatandaan ko ring sinabi yan ng mentor o boss ko. Pag may nakakaaway ka o galit sa'yo, para ka na ring sinumpa nila sa bawat mura na binabanggit nila sa'yo. Masamang pangyayari ang hiling nun. Sabi ni Jenny Linda de la Peña, maganda yung bigla na lang, di ba? Di na kailangan ng concern sa president. Di nga siya concerned sa mamamayan eh. Wag naman sana, wag naman. Wag naman tayong Ano no, ihiling na mamatay siya. Much better na hilingin natin sa Panginoon na magbago siya at itama niya yung mga kamalian niya. Sabi naman ni Julius Alzona, at this time, be more compassionate. No matter what your negative feelings or opinions or words, hatred you have in your heart, but instead pray, intercede for him. Correct. Yun naman talagang palagi kong pinipray na alam mo yun, he will repent and he will realize yung lahat ng kamalian na ginagawa niya at wag na niyang sundin at alam mo yun, mag-serve na lang talaga siya with all his heart to his country. Yung lang talaga. No way, karma na yan. Kulang pa nga yan eh. Maunay giingon ang gaba, dili magsaba. Sa ginawa niya sa Pinas, dapat pa bang kaawaan? Kulang pa na. <laughs> Sabi naman ni Jackie Lou, tama lang daw sa kanya, karma daw. Dito, sabi ni Cutie May, grabe, bigla pong bumagsak ang pagmumukha niya. Paano? Busy kasi siya, Dok, kung paano pabagsakin ng mga Duterte. Kaya pati katawan niya, napapabayaan niya na. Di naman siya ganyan nung campaign nila. Correct, no? Napapabayaan na niya yung katawan niya. Alam nyo, sa mga pangyayaring to, dapat talaga is i-pray natin yung presidente natin. Kahit na gaano kasama, gaano kapabaya niya, gaano kasama yung presidente natin, we still need to pray for him. Guys, Pilipinas yung ano dito eh, nakasalalay dito. Kaya kailangan talaga i-pray natin yung presidente natin. Sinasabi sa Romans 3:23, for all have sinned and fallen short of the glory of God. So lahat po tayo, we are sinners. Kahit na pinakulong pa niya si BB, si PRRD, kahit na ipapa-impeach niya si VP Sara, let's still pray for him, guys. Let's still pray. Kahit pro Duterte tayo, let's still pray for him. Sabi naman ni Christine Joyce, of course, this guy will never be in good health. After he impoverished and still drowning the country in debt, then the audacity to continuously lie about it, all of those stresses will surely take its toll. Correct. Take its toll. He has hurt not just the people who supported him, but betrayed those who have gone under much scrutiny to help him redeem their family's reputation. But look at them now, acting invincible to all their loud incompetence, feeling susceptible to all these tirades. We Filipinos who are watching already knows that it's already getting in his skin. Have the balls to answer to the people who voted for you and be accountable. Nakakapagod maging gago at sinungaling.
Wala akong masay. Totoo talaga yun, no? Para po siyang tumanda at tumaba sa peak niya po, Doc Gary. Yes po, Doc. Mukhang pagod na pagod siya, Doc. Sobrang sipag kasi, Doc. Sa lahat ng presidente, siya yung pinakamasipag. Wala pong tatalo sa kasipagan niya, kaya siya nagkaganyan. Kasi nahihirapan siya at malaki ang problema niya kung paano utuin ang taong bayan at paano pabagsakin ang mga Duterte. Kawawa naman siya, Doc. Parang katawan na niya bumabagsak. Alam mo yung akala ko pa mabuti yung ano niya. Akala ko pa ano siya eh, pro-administration siya eh. Alam mo yung pro-Marcos siya eh. Yun pala sa last part, naku, nag-shift. Grabe yung shift ng events. <laughs> So guys, ano bang masasabi nyo sa video at picture na to ni BBM? Anong masasabi nyo, guys?